So hello mga Moto Je. So let's go na sa Lingayen. Ayan, so ito na lang yung outfitan natin. Simple lang siya. So ito yung drone na pang ano natin mamaya. Pang highlights natin sa mga naka winnerx. So katatapos lang yung ulan. Ah, buti nga tumila na eh. Medyo alanganin pa sana ako makakapunta. So from Alaminos to Lingayen, doon kami mag-meet up sa Capitol. Okay, so medyo naantok pa ako ng konti. Yan. So ayun nga, totoo nga yung salita na may sumpa ang ano, paglilinis. Nagwashing ako kanina para malinis siyang makakapunta doon sa, or malinis na lang makikita. Pero eto, umulan na at maputik dito, kaya expected natin mamaya madumi-dumi na to. Yay! Ay, yung ano pala, tripod. Medyo mapaforget ko siya. Okay, so ito si winnerx. Bagong ligo siya kanina. And madumi na yan mamaya. Eh, kunin ko lang yung tripod. Need natin ang tripod doon para sa mga kapwa natin naka-winner, makikita natin. So makikita natin yung iba't ibang setup nila ng kanilang mga motor. So tingin tayo ng magandang idea. See you guys. Shout out sa kanila. So ito pala yung first time nating sumasasali sa ganitong mga club. Okay. So first time nating makijoin sa E B na tatawag event. Hindi ko alam, nakalimutan ko. Ayun, let's go.
I Tinatatlo na kami dito guys.
Nagsasabing may kainan na lechon.
<laughs> Upload ko sa YouTube ko. Ano mga bossing natin. So, dalawang A B S Racing tsaka isang matte black na A B S. Okay na, okay na, okay.
Know that I know that you know that I'll be there for the highs and lows. Keep in mind if your heart gets broke, by your side when you're all alone, I will be there. When you're down and down on your luck, things got tough and you've had enough. You fall down on your